Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel at syempre ang dami-dami pa rin dapat na video na dapat i-upload. Uh, nakuha nga dun sa press con ng Incognito nung isang gabi, uh, Friday night, na kung saan ay after ng press con talagang napaka-traffic pa rin kahit alas onse na ng gabi o eleven thirty. Hindi ko alam kung anong meron, but anyways, super fun, super happy naman ang naging press con ng Incognito aside from of course, Um, nandun lahat ng mga artista, kumpleto sila. But unfortunately, medyo limited ang question and answer dahil, um, again, uli, uli, inuulit ko kasi di ba ang press con ngayon ay pag ganito, you have to, sub, pag in-invite ka, you have may link doon na you have to submit your questions. And then, depende kung maaprubahan. So, may mga ibang press con naman na after ng open forum, eh, nabibigyan ng chance ang press na kumbaga maki one-on-one pa. But in this particular, ano, konti lang yata. Parang, actually, alam nyo, sa, nafe-feel ko na yung ibang artista, parang very much willing naman sila na magpa-interview pa after. Kaya lang, syempre, may mga sinusunod sila, may production sila na dapat sundin. Number one, naiintindihan ko naman kung mas gusto talaga ng production na mas mag-focus sa project. Like ito sa Incognito, kung ano yung mga ganap nila sa Incognito, yung mga ginawa nila at yung mga gagawin pa nila, yung mga first time nilang ginawa, yung mga ina-expect sa kanila. So, naiintindihan ko na mas gusto nila na mag-focus ng production talaga, na mag-focus tungkol doon. So, syempre naman yung project ang binebenta mo. Pero, may mga, uh, alam naman natin na halos lahat ng artista dito sa Incognito, silang pito, may mga issue sila na, na gustong tanungin ng press, na dapat tanungin sa kanila. Kaya lang, unfortunately, hindi nga yun nabibigyan ng chance sa, sa open forum. But anyways, one thing na na-observe talaga ng mga ano, ng mga, ng, ng mga press, especially mga veteran na reporter na nakatabi ko, eh yung pagiging magiliw daw ni ano ni Dan, ni Daniel Padilla ngayon. Yung he, he's always smiling uh, during the ano the pro, uh, sa entire press con ano. May, may mga moment kasi noon eh, ako na na-experience ko rin yon. Yung may mga moments si Daniel kasi very seryoso minsan eh, 'di ba, sa press con. I remember again yung last na press con nila ni Kathryn Bernardo, yun talaga parang ang seryoso-seryoso, ang lungkot-lungkot ng ambience noon. Nung pala yun na yung pahiwatig na wala na nga. But anyways, yung nangyari nung Friday night, eh talagang kakaiba. Ang parang, ano siya, uh, parang bagong Daniel na naman ito. Parang kakaibang Daniel to na always smiling, magiliw, palakaway, at talagang yung mga sagot niya with matching, um, may kahalong joke. Laging may ganon. May mga joke, joke, joke. Unlike noon kasi, di ba, pag tinanong mo siya, parang yung sagot mo, yung sagot niya, hihintayin mo eh. But this time, nakikita nyo naman, lagi siyang nakatawa. One thing siguro, eh, sobrang comfortable talaga siya with yung mga kasama niya din. But hindi na, kasi nakita niyo yung closeness nila, di ba? Kahit si Anthony Jennings na bago-bago pa lang talaga rin sa showbiz, pero super close nila kila Ian Veneracion, Richard Gutierrez, of course, Baron Geisler, and yun nga sila Maris Racal and ano, and Um, Kaila Estrada. Nakita niyo naman na para siyang ano, para siyang bunso sa pamilyang ito. Sa, kumbaga sa kanilang tatlo ah, uh, para siyang bunso. Al- alam naman natin si Anthony ay bata pa rin. Pero sa kanya parang bunso rin. Siya yung alagang-alaga na ano na basta makikita mo sila biglang-bigla nagtatawanan na lang sila. Anyways, ayan, no, of course, may na-feature naman na ako tungkol kay Maris, of course, and Anthony. Nang si Maris na napaka-sexy. Pero ito talaga, kakaibang ano to, ah, kakaib- kakaibang project. Talagang um, ginawa na rin ni Daniel yung, yung genre na talagang kung saan ay nakilala ang kanyang pamilya. From ano nga, from Senator Robin Padilla, and then sa tatay niyang si Rommel Padilla, and of course, pati nga si Rustom Padilla, di ba, nabibigyan ng hari na ngayon, at talagang sumabak din sa action scene. So, eto, na-impress ako sa, sa, sa teaser at sa trailer nito. Talagang matinding bakbakan. Kung pwede mo nga lang isipin na parang sana parang pelikula ito. Pero but of course, since ipapalabas naman ito sa Netflix, alam naman natin, ang competition sa Netflix talagang uh, pa patindihan dyan. Dapat ang serie mo ay ano, dapat kumbaga ang, ang ipapalabas mo dyan, ang series mo dyan ay kakaiba talaga. Yung talagang makakaagaw ng in- atensyon sa iba't ibang uh, project from different parts of the y- ng, of the world, di ba? Kasi alam sa Netflix, iba't ibang mga serye mula sa iba't ibang bansa ang pinapakita dyan. Ayan. So, again, eto mamaya makikita nyo kung gaano ako, medyo, hindi naman ako nasusurprise or nagugulat. Of course, may mga moment na rin naman na nakita ko na yun kay Daniel. Kaya lang alam naman natin, di ba, after nung breakup niya with Kathryn Bernardo, ang dami-daming ano, ang dami-daming eksena na naglabasan yung mga video. Di ba nakita natin may mga video na ayaw magpa-picture ni Daniel Padilla, may mga video na na inisya yung parang yung mag yung mag-heart, yung ganun, ayaw niya, merong meron pang isang fan na parang inano niya, yung mga ganon. Pero syempre, may mga lumabas din naman na video na super aliw naman siya. Ito yung sinasabi ko, after the press con, after the open forum, talagang may chance pa naman to. Ito yung photo opportunity na. So, ang maganda sa kanya, nakita ko ngayon, ano, hindi na hindi ko nakita noon ng mga last press con na kasama. Kasi ngayon kasi sa press con may mga, sa Dolphy Theatre, may mga fans na eh. Ayan, so pinagbigyan, pinagbigyan ng mga fans na makababa, um, makalapit sa kanila at mag, makapagpa-picture. Kami naman, eh, syempre, nagbe-video, hoping na maka one-on-one pa, pero malabo, unang-una, napakaingay sa venue. Pero tinatugtog talaga nila yung parang theme song na napagkalakas-lakas para hindi kayo maka, na hin-, malabo kang maka-interview. Anyway, nakita niyo naman si Daniel, di ba? Siya na mismo ang kumukuha at nakikipag-usap sa kanyang mga fans, nakikipagkamay at nakikiselfie, di ba? Talagang hinahawakan niya ang phone. Binagbibigyan niya. Ako tingin ko nga kung nabigyan pa siya ng mahabang oras, aba gagawin niya pa rin yan, makapagpa-picture sa kanila. Actually, nauna na akong umalis eh, kasi parang feeling ko wala namang one-on-one na talaga. Hindi na rin, tsaka medyo late na rin talaga. Sobrang late na.
At dahil nga may mga maraming event nung Friday, nagkapatong-patong. So ayan, ako, to be fair, natutuwa ako na back to his own, ano naman, yung parang sa mood na back si Daniel sa kanyang tamang ano, disposition. Kasi after ng failure, after ng ano, breakup, syempre, kailangan mo talagang bumangon at mag-focus sa ibang bagay. At ito, nakakita ako na parang bumalik yung confi- uh, confidence level niya. Kasi there was a time, syempre, nung hindi natin siya nakikita, hindi siya nakikita ng press, medyo ano eh, sunod-sunod na negativity talaga. Actually, hanggang ngayon naman sa Twitter, sa X, or sa iba't ibang social media platform, talagang ang daming mga negative comments. But of course, hindi rin naman pumapayag ang mga, oh, kita mo makipag-interact ngayon si ano ah, si Daniel sa kanyang mga fans. Talagang kung tignan niya, talagang ayon. So ano kaya minsan, baka magulat siya yung pag, pag-open niya ng phone, eh, makita niya yung picture ng, you know, ng cat din, ano. But anyways, ito mga, ang tingin ko mga solid, ano to, solid Daniel Padilla fans ito na pinapasok kasi punong-puno yung Dolphy Theatre, especially yung second row. At kahit naman yung first, so first nga, hindi ko na maintindihan kung alin ba doon ng press or vlogger or fans na ba yung mga iba doon. Anyways, ayan naman, ako gusto ko lang sabihin na nice move naman na talagang let's go back to positivity. Kung ano man, syempre ang tao naman ang magja-judge sa sa kanilang idol eh. Kung sa tingin nila eh, I mean, di ba, let's face it, marami talaga, hindi naman natin ipagkakaila. Marami talaga ang nagalit, of course, kay Daniel dahil sa nangyari sa kanya ni Kathryn at may mga naglabasan pa na kung ano-ano na hindi naman nabigyan ng, ng linaw. Kita niyo naman, o yan, nung lumapit pa siya sa stage at kumaway-kaway pa din. Mamaya mat matutuwa ako na talagang inisa-isa rin niya, lumapit siya sa, sa lugar na kung saan nandun yung press, yung vloggers, at siya naman ay nakipagkamay. So, yun yung mga sinasabi ko. Parang, when was the last time uh, na-experience yun kay Daniel? O yan, tignan mo, ganyan karami mga fans ha, talagang nung lumapit na rin sila sa sa stage. But anyways, hindi si Daniel naman ako, I have no ano, wala akong bad experience sa kanya. May mga times na may mga isang press con nga na nag-interview ako, nagtanong ako sa kanya at nagpasalamat nung after the press con na lumapit pa sa uh, sa akin at nagsabing ano, thank you for your, nagpasalamat siya sa tinanong ko. So yun, pero syempre, medyo ang natatandaan kasi ng mga tao yung mga last moment na nila ni Katrina magkasama. So mas markado yon, yung talagang parang ang lungkot-lungkot, very gloomy na ang mga pinagsasabi nila doon, eh parang ano na, na may hint na talaga na hindi na sila happy nung time na yon. So ni mag ni maglakad nga ng sabay ay hindi na nila ginawa nung time na yun at hindi nga sila nakikita eye to eye. Tas parang ang parang may mga parinigan pa sila. But anyways, ayun nga, at least ngayon nakikita na natin si Daniel na bumalik na sa pagiging artista era niya, di ba? Yung parang Okay? Sa parang isip-isip mo, it's about time, sabi ni Daniel, na, na mag-focus na talaga sa, sa career, mag-focus na muna sa trabaho, at yan. At syempre, ang ngayon naman sa showbiz, tatagal at tatagal pa rin, talent at talent pa rin talaga ang hinihintay at, at, at tinitignan ng mga fans. So, kung wala ka rin naman talent, hindi ka rin naman magtatagal. At it, syempre, dahil nandyan na rin naman si Daniel at uh, konting ano pa, eh, naniniwala naman ako sa ganda ng project. Ayan yung sinasabi kong talagang nakipagkamay, nilapitan niya pa ang mga vlogger at press na, especially, oh, nakikiselfie pa. Actually, kakita, kakilala ko yung mga nandun sa harapan. Hindi na ako lumapit dyan. Medyo naglakad na ako palayo, kaya ganyan na yung kuha ko. So, anyways, ayun na muna, malapit nang nating mapanood ang Incognito. Malapit nyo nang mapanood ang Incognito, of course, sa Netflix and of course, sa iba't ibang platform uh, ng Kapamilya Network. So, yun na muna for now. Maraming